Welcome back sa YouTube channel, mga ka-experience, no? Ayan. So, lapit mo dito para makita nila. Ayan, nakita niyo naman na sunog yung aux fan. Ire-repair lang sana namin pero sunog na sunog talaga. Ayan, kaya walang choice kung hindi bumili, mga ka-experience, no? Ayan. Bumili kami ng bago. Ayan. Ito yung kakabit namin mga yun, mga ka-experience, no? Ayan. Ang sakit nito, mga ka-experience, tong Starex Gold na to, kapag tumatakbo siya, malamig yung aircon. Pero pag pumarada siya ng mga 20 minutes pataas, ayun na, mawawala na yung lamig niya sa loob, yung aircon niya. Mawawala yung lamig. Kasi nga itong si condenser, itong condenser iinit to. Mag-high pressure. Lalo kung mainit yung araw, talagang mag-high pressure siya, mga ka-experience. Kaya yung lamig sa loob, mawawala. Pero pag tumakbo daw siya, lumalamig naman. So, siyempre nakakasagap siya ng hangin, kaya lumalamig siya, no? Kaya yung tingnan namin kanina, akala ko nga aux fan lang doon sa loob yung may problema, pero ito nakita ko hindi siya gumagana. Ayan. Kaya ito ikakabit natin ito, mga ka-experience, para matapos na yung problema ng Starex na to, no? Ayan. Assemble ko lang po, mga ka-experience. Mga ka-experience, itotornilyo na natin sila. Lapit ko lang yung mga tools ko, nagkalat-kalat sila. Mga ka-experience, ayan. Ayan. Ito eh.
Wala man, kalating oras natin, tapos na yun. Anak puta, pero ito, yung atin eh. <laughs> Di kasi may sinabi na ba sa David, kanya mi tanan din.
Oh.
Ne?
<laughs> Oh. At least nalibot niya lahat, di ba?
Ano, ibig ka may asawa na eh.
Ganun talaga pag bumibili ka ng pyesa, kailangan magtiyaga kang maghanap, siyempre.
Talaga na kanu lang obra, pati nga pinapagkalwan.
<laughs>
Ano dyan, bisa lang, bisa ko lang pagnabang sasabi lang.
Ayan. Dito.
Kana ko lang makatukol.
Ha? <laughs>
Wala, mo lang natin babatang nga anak. Takarela yan, balo da.
May napapanood ako ng ganyan.
Mas, ha?
Vlogger, mekaniko.
Maraming ganyan.
Marami naman, kuya.
Kasi mga sa expressway na yun, masiran na.
Yung mga lumulubog sa baha.
Galig na nga taman nita, kompleto yung piyesa na yun. Tabi naman balo ng piyesa, eh, ayaw dala na kayo, may sira mo. Tabi nga magdala piyesa, sakto na naman eh.
O basta year model, alam na nila yan.
Makapit lang yun.
Kaya tayo mo yung miras na. <laughs> Wala na yung problema eh. Yan, sasalpak lang natin siya ng ganun. Wala naman siyang washer eh. Oh, wala.
Lock.
Wait sa kanya. Ito. Dapat yung butas. Yun. Dapat na.
Kalak na. Ay, lock.
Ganyan yan.
Hindi na.
Ganyan laki yan eh. Ganyan lang na.
Uy, mga ka. Yung puti. Masyado lalapit na.
Kagatin niya ako, kagatin ko rin ako.
Yun. Ayun, wala siyang tornilyo dito. Tutukan mo. Kita nyo, clip type lang siya. No, ayan, clip type lang siya. Lock lang siya. Ayan.
Wala ka, wala, wala, wala ka.
Hindi, yun doon sa pinagtanggalan kanina.
Oo.
Yun. Ayan, bibiyahe ng Subic si boss bukas. Ayan, para malamig yung aircon niya.
Andaman ku na po.
Magkama kayo.
Andaman ku na mo sa tigang kapatid ko eh.
<laughs> Yan, ganun lang kadali. Testingin natin muna bago natin i-fix yung bumper niya. Testingin muna natin mga ka-experience. Kinilata.
Yan eh,
Oh. Hindi, baliktarin natin. <laughs> Diksi siya. Baliktarin natin ang position. Titik na lang tayo dito kasi maiksi yung wire niya. No? Yung pattern dito, hindi naman sila pwede magbaliktaran eh.
Ano ba yung durot yan?
Oo, hindi siya pwedeng iikot eh. Kasi yung nabili, yung original niya nandito sa kabila. Yung wire.
Ano, para sa plaka ba?
Baliktad sila ng ano. Ayan o. Ayan o. Oh. Ito, mas nakatutok siya dito. Kaya nabitin ng ganyang kahaba dito eh. Pag binaligtad mo naman siya, hindi rin siya pwede. Kaya tatali na lang natin siya dito.
Ito malis pa yun, mabasahin na, minuban na, no?
Wala na eh, mamilubanan. Hindi mo yung housing niyo. Makasil type na rin eh.
Hindi makabaliktad yun.
Ali, makanya niya. Makabababoy ito. Makapakanya niya talaga kini yan.
Makanya.
Wow, makababoy talaga kini. Yan naman lubanan na rin, makasil type na rin. Kuha ka nga ng tape doon. Sige. Ayan, papaandarin na. Tutukan mo dyan. Sige, aircon mo. Ayan, mandar na siya. Ayan o, mandar na. Tama yung lamig niya. Ayan ma. Oh. Kuya Love, dimla na eh. Paigop yan eh. Ayan o, paigop siya mga ka-experience. Lalamig na yung aircon niyan. Mas malamig na yan. No? Kasi nga, kanina, nung testingin ko, namumutol ang fuse. Yung main power niya, namumutol doon. Ayun. Ito, ito yung namumutol mga ka-experience. Ito. Ito tong pan na to, yan. Yung 30 amperes. Yan yung namumutol. Kaya yung pagtingin ko, inikot ko kanina dito, stack up to. Hindi siya gumagana mga ka-experience, no? Ayan, okay na, minandar na na eh. Paigop yun. I-fix na lang natin.
Hawak na siya doon.
Yan. Yan ang tano. Ano ba makashoot yan eh?
Hindi, hindi. Iyan eh. Papasok yung martilyo. Iyo. Galing si Kuya. Ano ako dito? Ito yung makikita nasa ibabaw eh.
Eh. Dapat lang makatipon na.
Six na na.
Makatipon na. Yeah. Ano, may oras na. Yung screw mo to. May oras na lang.
Kain eh, malutong na eh. Ali, pemagot ka muna din yan.
Talik mo na ba mo ka?
Wala naman treat kay needle eh.
Ito nyo.
Lalo.
Anya pilit lo. Anya tinalik yun nyo.
Ilbog la rin eh. Wala na kaya. Ito. Ito kumpleto na eh. Wala na kaya.
Alam.
Ayun na, patalit.
Lilo. Ikaw naman sumawa, tumalik din, ala naman trigger.
Tulak lang mo pin eh.
<laughs>
Tsaka mo screw na din.
<laughs> Wala ko sa piniscrew eh. Eman lulok. Tagin lalam. Deni ali, ali, dane, deni, tagan-tagan la rin
Tornilyo lalam, Para tornilyo, ini. Rin na kami dyan, oh, rin, oh.
Ali, deni lalam la rin. Basta atin gabun lalam la rin. Deni nga dua, kita yung side bumper deni. Deni, kitang motor metung ini. Apon deni, motor la metung deni. Puta, sabi mu, sumobra ya. Sabi niya, tornilyo keni yan eh. Ini pa eh.
Kaya tama yung tornilyo ito. Masiwang yun.
Ali, ali, yung tornilyo to. Mamo.
Ay, nangyari, oh.
Kaya clip lalalam. Clip lang sa ilalim yan, eh, clip.
Tubig niya, kulang.
Oh, kulang.
Hindi, mas maganda pa daw yung ano, yung distilled water kaysa coolant. Mas malamig daw yung distilled kaysa coolant.
Sabi nila.
Distilled yung harapan, dagdag kahit to. Ta mineral na, distilled na. Di ka pagkiragan kaya lalaman din, eh, man.
Din eh.
Wow.
Ganyan lang, atlo. Oh, aircon mo. Ayan, mga ka-experience, at katatapos lang, ano. Ayan, kita nyo naman, oh. Wala mo, atin yung damage yung rubber na, ne, boss. Ayan, oh. Maandar na.
Lakas! Lakas ng hangin. Wala, may talig na dimlang ini, oh. Oh. Talig ya dimla ne. Oh. Ayan, yan yung problema nito. Kapag ka nakaparada, tapos tirik yung araw, mainit, mawawala yung lamig niya. Kasi nga mangyari sa condenser, tataas yung pressure niya, no? Kumbaga, oo. Dahil tataas yung pressure dahil ito nga, aux fan, hindi gumagana, no? Oh, kasi si ano, kahit na gumagana yung LC rito, hindi pa rin niya kayang hilahin yung init, no? Kaya meron pa rin siyang extra. Yan ang trabaho niya para kahit mainit ang panahon, okay pa rin siya, mga ka-experience, no? So yan, hanggang dito na lang, mga ka-experience. Ayan, sinara na ni boss. Si boss mismo nagsara, no? Ayan, hanggang dito lang, mga ka-experience, at maraming maraming salamat, no? Ayan, huwag niyo pong kalimutan sana mag-subscribe, mag-like, share na rin po, mga ka-experience, no? Ayan. Okay.